Yung gabi nga pala ay papunta ulit kami ng mga kapatid ko sa Kalibo para bumili ng ulam. Nood nyo nga yung unang mini vlog ko na pumunta kami ng Kalibo para bumili ng ulam. Ngayon kami naman nga pala ang bibili ulit ng ulam namin ngayong gabi ay sinigurado naman namin nakapagpaalam na kami at matatagalan kami sa pagbalik namin. Hindi tulad nung nauna na ang sabi lang namin ay dyan lang kami bibili sa labasan, pero nakarating na kami ng Kalibo ngayon ay nakapagpaalam na talaga kami. Yung una nga pala namin pinuntahan na bibilhan ng ulam ay dito sa Estancia, dito sa DOLLIBEE. Tama nga yung narinig nyo mga ka-Luke Vlogs, yung pinuntahan nga pala namin bibilhan ng ulam, itong DOLLIBEE dito sa Estancia. Nagtataka nga kayo kung bakit ganito yung pangalan ng kanilang tindahan ng ulam. Pinagsamang McDonald's tsaka Jollibee. Yung tinitinda rin nila dito fried chicken ay kasing sarap din ng tinitinda ng Jollibee tsaka McDonald's. Tapos nga pala namin makabili ng ulam sa DOLLIBEE ay dumiretso na kami ng Kalibo. Napadaan niya kami dito sa Crossing Kalibo at dito makikita ang second branch ng McDonald's. Paglagpas mo lang ng konti dito sa McDonald's ay mapapadaan ka rin dito sa Jollibee Kalibo. Maan niya muna kami dito sa B P I Plaza kasi para makapag-withdraw kasi kulang na yung dala namin pera. Tapos nga pala namin mag-withdraw ay napadaan kami dito sa nagtitinda ng street food kaya dumaan na rin kami. Kain nga pala kami dito ng chicken nugget tsaka baga ng baboy. Kumakain nga kami ng baga ay nag-text yung nanay namin na bumili daw kami ng yelo kasi wala na daw yelo sa bahay. Napadami nga yung kain namin dito ng baga. Dito nga pala makita itong nagtitinda ng street food sa gilid lang ng simbahan dito sa Kalibo. Katapos nga namin kumain ay bumili rin kami dito ng palamig. Kami rin pala yung mapagpipilian nyo ng flavor ng palamig nila. Napili ko nga palang flavor ng juice na iinumin ko ay ang buko juice nila. Sobrang sarap din pala ng tinitindang juice nila dito at mura pa. Tapos nga pala namin kumain ng street food ay dumiretso naman kami ngayon dito sa nagtitinda ng barbecue at street food pa rin. Dahil wala na nga kaming maisip na ipapartner sa nabili naming ulam kanina kaya itong barbecue na lang. Sobrang tagal talaga naming hinintay na maluto itong order namin dahil sobrang dami talaga ang bumibili sa kanila. Binili nga lang pala namin dito sa kanila ay isaw tsaka hotdog. Kaya nga pala sobrang daming bumibili sa kanila ngayon kasi nga araw ng sahuran. Kahit nga pala sobrang dami ng tinitinda nila ay nauubos pa rin ito. Dahil nga siguro sa sobrang sarap ng tinitinda nilang barbecue. Tapos nga namin dito sa barbecuehan ay dumiretso na talaga kami pa uwi para makakain na rin ng hapunan. Sa mga nanonood po ng aking mini vlog ay maraming salamat po. Hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Paalam!